Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome muli kayo sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang aking ikukwento ngayon ay tungkol sa fourth exposure series ng aming anak na si John Emil. Nakakaunang exposure niya ay sa St. Peter Shrine sa Commonwealth. Ikalawa ay sa Baclaran Church, Our Lady of Perpetual Help. At sa pangatlo ay sa Quiapo Church na Jesus of Nazareth, Jesus Nazareno Shrine. At ikaapat ay Santo Domingo Church na isang shrine na Our Lady of La Naval. Iba't ibang karanasan, iba't ibang kwento, at iba't ibang lugar ang napuntahan. Kaya pagbalik ng bahay, napakaraming kwento at mga pagninilay din at mga karanasan sa iba't ibang simbahan. Sa Santo Domingo Church, nalaman namin na ito pala ay unang linggo ng Adbyento. Kaya ang bati ng pare, Happy New Year sa inyo. So, nagtataka ang mga tao dahil hindi naman 2025 pa, kundi 2024 pa. Ang paliwanag niya ay ang kalendaryo ng simbahan ay naiiba sa kalendaryo ng mundo. Ang kalendaryo ng simbahan ay isang Adbyento na kung saan ito ay paghahanda sa pagdating ng ating Panginoon. Kung bibigyan ko ng pagninilay ang paghahanda at batay din sa homily ng pare, maraming mga bagay na inihahanda ang mga tao, katulad ng mga stars, Christmas lights, mga Christmas tree, mga reunion, paghahanda ng mga pagkain, at ganoon din ang mga inuman at mga party. So, ang Pasko ay isang paghahanda.
Ang nakatawag pansin sa akin ay ang sinasabi niyang halimbawa. Ang halimbawa ng pari sa tanong niya sa ikakasal. Ang tanong ng pari sa ikakasal, nakahanda ka na ba sa iyong kasal? At ang sagot ng lalaking ikakasal, "Padre, kumpleto na po ang ninong at ninang at saka ang mga kasama nito at mga bisita. Ang budget din po ay okay na at mga gastusin at mga bisita ay well planned. Ang mga susuotin at mga pagdarausan ng kasal ay okay na din dahil na-prepare na nilang lahat." Sabi ng pare, "Oh, well prepared na." No? Kaya lang, ang tanong ng isa pang sunod na tanong, itong mga bagay na ikwinento mo ay mga external preparations ng iyong sarili sa iyong kasal. Ang papaano ang iyong loob, ang loob mo sa iyong asawa, ang loob mo sa iyong mga kapamilya, at ang loob mo sa pakikipag-usap sa Diyos. At binigyan diin ng pari ang kahalagahan ng Adbyento na apat na linggong paghihintay sa pagdating ng Panginoon. Kaya napakahalaga ang paghihintay na ito na tulad ng ating hinahanda. Ang loob ang pinakamahalaga, ang ating ugnayan sa Diyos, at papaano natin inihahanda ang ating sarili. Kami rin sa aming pamilya, sa pagkatapos ng pagsisimba, ay isang kwentuhan muli, papaano ba natin ise-celebrate ang Pasko at papaano din tayo naghahanda ng ating sarili. Ang nakita namin ay ang paghahanda sa aming anak na maging familiar siya sa iba't ibang simbahan at maging masanay sa pagsisimba at makita niya ang kaugalian, kultura at mga paniniwala ng mga tao na iba't ibang klase ng simbahan. Kaya ako ay natutuwa na ang ikaapat na series ng exposure ng aming anak sa pakiramdam namin ay masaya at mayroong panibago siyang kwento at karanasan hinggil sa napuntahan niya. So ito po muna si Kuya Nanding at nagpapasalamat. Sana'y may kwento rin kayo ng buhay pananampalataya na isinasama natin ang ating pamilya at ating mga anak patungo sa paghahanda sa Diyos. So ito po muna muli si Kuya Nanding nagpapasalamat at God bless po sa ating